Sa bus. Lapit na ako sa Cubao. Punta ko na dito. At doon kami magkita-kita sa bahay ni Didong with Marian and Sean sa amin kasi bago ko pupunta doon sa kapatid ko, pupunta muna ako doon sa bahay ni Didong at magkita-kita kami doon. Ni Naiwae, Marian, at saka alam yung buhok ko, sirang-sira na yung buhok ko. Sira na sira. So, tambay muna ako doon. Mamayang gabi, ay gabi, isang gabi lang ako tatambay, tapos diretso ako sa Nawala kami, guys. <laughs> Kasi kuya, oh, nawala mo kami dalawa. Kasi akala ko alam ni kuya yung destinasyon ko. Yung pala, hindi niya alam yung destinasyon ko. Ngayon, nag-ikot-ikot kami dito para hanapin yung destinasyon. <laughs> So, nawala kami talaga. Nag-angkas kasi ako dun sa ano, binabaan ko doon sa banda <laughs> So, hi, mag-hi ka muna kuya sa aking vlog, kuya. <laughs> So, ayun guys ha. So, naiyak lang kay kuya kasi nga, <laughs> nawala kaming dalawa. <laughs> Wala si kuya, galit na galit, galit na galit si kuya kanina sa akin kasi tumawa ako. <laughs> Kuya ha, ano ha?
Yes, galit.
Kuya, vlogger ako kuya.
Ang vlogger mo.
Hi guys! So, andito ko ngayon sa GSIS Hill Subdivision of Novaliches, Caloocan. Sa Talipapa, Barangay 164. At syempre dito ako nag-stay dati. Oh, di ba? Dito talaga ako. Hi, JR! JR! Kilala kilala yung mga tao dito. So, ngayon, papasok po tayo. Hi guys! Finally, andito na ako ngayon sa bahay ni Miss D. For your information pala ha, sa mga magtatanong sa akin, pumunta po ako dito. Picture yan. Pumunta po ako dito kay Miss D kasi may usapan kami ni Marian na may i-meet daw kami ngayon. So baka na mamayang hapon pa daw. So na-cancel yung i-meet. At kaya nga pala ako bumaba kasi nga pupunta din ako ng Lucena. So inuna ko muna si Marian kasi malapit lang din naman. Pwede naman ako bukas ako pupunta ng kapatid ko sa Lucena or next day. Eh, next day! So yun lang talaga yung sadya ko dito. At syempre, nag-aya si Miss D na pupunta kami dito. So ayun po si Miss D. Oh. Hi, Miss D!
Hi!
<laughs> Ayan. So, kumusta ka na, Miss D? Ano yan?
Ah, pampano.
Pampano? Ano? Yun ba yung lumilipad na isda?
Oo.
<laughs> So, kumusta na pala ang nag-iisang Miss D? Busy-busy ka sa trabaho mo, ah.
Oo, busy talaga ako sa trabaho ko. Siyempre, kahit ako ng mag-isa.
Ah, so buti na.
Laban para sa pamilya.
Ah? Ano, Miss D? Buti na, happy ka dito. Kaya ikaw lang isa dito, sobrang alone. Saan ba si Marvin?
Wala si Marvin.
Kailan ka ba balak balik ng ano ng Hinaguan? May balak ka bang pumunta ng Hinaguan o hindi na?
Oo naman.
So hindi pa ngayon.
Hindi pa.
So ayun guys, magluluto si Miss D. Ano lulutuin mo?
Mag ano, adobo ako.
Adobo at saka
Or ano,
kanang mag-adobo na si Miss D, guys.
pag ano ako, sabi mo, magsinigang ako ng isda.
So, ayan na siya guys. So, magluluto po si Miss D ng... Anong luto ni Miss D?
Sinigang ako pampano.
Sinigang? Sinigang daw lulutuin ni Miss D. Ayan po. At nagluto din siya ng ano, ng humba. Ayan. Kasi may bisita siya. Diba? At saka, yan po yung sinigang niya. So, ayan na siya guys. So, nagluto si Miss D ng So, kumusta ka na, Miss D? Ano masasabi mo sa ano, sa mga bakla ngayon?
Ang gugulo nyo.
Ha? Magulo ba?
Oo.
Bakit magulo? Bakit mo nasabi magulo ang mga bakla ngayon?
Pero hindi ako nangingialam kasi.
Ah, so hindi ka na nangingialam. Bisa masasabi mo lang ay ang gugulo ng mga bakla.
Oo.
So, nagba-vlog ka pa ba, Miss D, or hindi na?
Ano?
Nagba-vlog ka pa ba o hindi na?
Nagba-vlog na.
Kaya nga nag-focus ka lang sa trabaho mo ngayon, di ba?
So, may trabaho kasi ako sa Manila.
Oo.
So, hindi ako pwedeng, eh, regular ako doon. Sayang naman mawala ako sa trabaho ko. Kasi, mahal ko trabaho ko.
So, doon
Ako talaga, pag may trabaho talaga ako, di talaga ako nag ano, gala-gala.
Ay, hindi ka nagagala pag nag-focus ka lang sa trabaho mo. Kasi ang dami nagtatanong eh, bakit si Miss D hindi na nakikita sa mga vlog ng mga SC? Bakit si Miss D ay nagsasarili lang? So, sagutin mo sila.
Hindi kasi Nasa ano ako, nasa Manila ako eh, regular ang trabaho ko. Hindi ako pwedeng, pwede naman, siguro pwede ako pumunta doon sandali lang, mga 5 days. Kaso lang, wala pa kasi akong ano ngayon, wala pa akong bakasyon.
Ah, so ayan guys, narinig niyo po ha, yung mga nagtatanong sa akin na
Saka, namimiss ko na rin kayo kasama. Akala nyo lang.
So yan guys, narinig din po natin ang ano ni Miss D na nagba-vlog pa rin siya at gustuhin man niya pero may regular po siya na trabaho, yung pagpapatawa at kumakanta sa comedy bar. Kasama mo sina?
Basta Vice Ganda. Anton Diva, Negi Petit.
So ang dami niyang kasama. So ayan na guys. So thank you, Miss D. Guys, yung ating ipapakitang video kasi nga nakita naman natin kung andito ako ila Miss D at nakita naman na-interview ko na rin si Miss D kung anong mga ganap niya sa buhay at yun naman sinabi nga niya, di ba? So hanggang dito na lang po tayo guys and God <coughs> excuse me. And God bless po sa inyo and bye-bye po. God bless, bye. So you guys, pagdating ko dito, ang daming ulam pala sa Miss D. Ay, binili mo ba ito, Miss D? Ano to?
Hindi, ano kasi.
Ang daming ulam niya, ha? May bihon pa siyang niluto. Ayan po yung ating bihon. So, niluto pa kami ng isda. Ano ba yan, Miss D? Ang dami mo namang niluto. Ano to isa?
Sweet and sour.
Ito? Ito malaki?
Ay, isda.
Isda din to? Grabe. So, ayan na siya guys. O, luto na po yung ating food. Ayan. Ang sarap guys. Oh, di ba? So, kain na po tayo. At may pizza pa po tayo guys. Oh, oh, sandwich. Yan na lang hinihintay natin para makakain na po tayo. Sarap.
Magla-live din ako mamaya.
Ano di ka nag-live?
Hindi pa, ano pa.
Ay, may ka mag-live?
Kakain na muna.
Kain! Ay, bumagsak.
Actually, kunti talaga kinakain ko yung
Bakit? Kunti lang kinakain ni Misty.
kasi ano ako eh.
Nagda-diet ka. Diet ka kasi.
Di ba si Chok, di ba parang palagi ako pinapasayaw sa stage? Hinihingal ako. Kaya pag hiningal kasi ako, nakatakot ko baka ma-chocolate ako eh.
Bakit naman? Bakit kayo ganyan?
Di ba si chocolate niya, ano? Hiningal yun. Oo. Na si Oyong dito sa bahay ko ngayon. Biglaan dumating. Time, bawal po ang maoy.
Wow, ang gwapo mo naman.
Yung maingay na. Kasi may mga tendency kasi may mga audience kasi na pupunta ng bar, mag-inuman sa bahay, pupunta ng bar, magbanlaw na lang.
Wow, ang pogi mo. Ito yung kaibigan ko na ano, galing sa Japan. <laughs>
Alam mo yung ganun. Tapos maingay. Mas maingay pa sa amin yun.
Wow!
Meron kaming mic na kahawak.
Hi!
So, sinasaway po namin yan.
Magsalita ka nga.